Hindi na kailangang i-stretch nina Nicole Kidman at Sandra Bullock ang kanilang kakayahan sa pag-arte sa set ng Practical Magic two. Inuulit ng dalawang bituin ang kanilang mga tungkulin bilang magkapatid na bruhang sina Gillian at Sally Owens sa pinakahihintay na sequel ng isang libo, siyam na daan at siyamnapu't walo Classic. Sa isang eksklusibong panayam sa People, si Kidman, na kamakailan ay pinangalanang pandaigdigang ambasador para sa C D P U ay nagsiwalat na sila ni Bullock, animnapu't isa, ay may malapit na ugnayan na sila ay parang magkapatid. "Nakakabaliw," sabi niya tungkol sa kanilang pabago-bago. At tulad ng ginagawa ng lahat ng magkakapatid, ang mga aktres ay nag-i-enjoy sa pagtatawanan sa isa't isa. "Maaari ko siyang asarin at tinutukso niya ako," paliwanag ni Kidman, limampu't walo, na binabanggit, pareho kaming nakatira sa London, napakalapit sa isa't isa. Sinabi niya na halos hindi makapaniwala ang mag-asawa na bumalik sila sa Practical Magic World pagkatapos ng dalawampu't pito taon. "Pareho kaming, ano. But we were just right back into it," she explains, adding of Bullock, "I adore her and she is so funny and so lovable and we're just having the best time together." Mataas din ang papuri ni Kidman para sa iba pang kasama sa paggawa ng sequel. "Mayroon kaming kahanga-hangang babaeng direktor, si Susan Bier. Si Warner Bros. Ang nasa likod ng pelikula. At hindi kapani-paniwalang suportado nila ito sa paggawa nito, pabalik at pagkatapos ay pinalawak ito," sabi niya sa People. "At saka mayroon kaming magandang Joey King na nakatrabaho ko noon at ang kaibig-ibig," patuloy niya. "Kaya ito ay isang grupo ng mga kamangha-manghang, kamangha-manghang mga kababaihan at ilang mahusay na mga lalaki na lumilikha ng susunod na yugto, ang susunod na yugto ng buhay ng mga mangkukulam." Si Stockard Channing at Dianne Wiest ay nakatakdang ulitin ang kanilang mga tungkulin bilang mga tiyahin ng magkapatid na Owen, sina Franny at Jet, ayon sa pagkakabanggit. Kasama ni King, ang mga bagong dagdag sa cast ay sina Lee Pace, Maisie Williams, Xolo Maridueña at Solly McLeod, habang ang mga detalye tungkol sa balangkas ng sumunod na pangyayari ay inilihim. Ang pelikula noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't walo, batay sa aklat ni Alice Hoffman noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima na may parehong pangalan, ay sumusunod sa magkapatid na Owens, na dapat gumamit ng kanilang mahika upang labanan ang isang sumpa na pumapatay sa mga lalaking iniibig nila. Dalawamput limang taon na ang nakalilipas, sina Sally, Gillian, Tita Jet at Tita Franny ay lumipad sa mga pahina ng pinakamamahal na nobela ni Alice Hoffman at sa mga sinehan sa buong mundo. At kami ay nasasabik na ibalik ang pamilya Owens sa malaking screen, kasama sina Joy, Lee, Maisie, Soli at Xolo na sumali sa susunod na kabanata sa aming koponan sa likod ng pahayag sa paggawa ng pelikula. Sabi ng isang pahayag sa paggawa ng pelikula sa isang pelikulang Magic.
Ang walang hanggang pagmamahal para sa mga karakter na ito ang naging inspirasyon namin upang maihatid ang susunod na yugto sa kwento ng mga Owen sa mga bagong tagahanga at sa mga nakasama namin mula pa noong una, dagdag nila. Noong nakaraang buwan, itinuring ni Kidman ang mga tagahanga ng isang behind-the-scenes na sulyap sa kanya at sa unang araw ni Bullock sa set para sa bagong pelikula na nakatakdang ipalabas sa mga sinehan sa set. Labingwalong, dalawang libo at dalawampu't anim, ibinahagi niya sa Instagram ang isang video ng magkapareha, magkayakap ng mahigpit habang nakatayo sa tila sementeryo. The Witch are back. Owen Sisters, first day on set. Hash Practical Magic, caption niya sa clip, noong dalawang libo at labinsyam. Muling lumitaw ang Today sa isang clip ng Bullock na tumatalakay sa orihinal na pelikula, kasama si Katie Couric at nagmumuni-muni sa kanyang on-set na relasyon kay Kidman. "I had such a great time," sabi ng Bird Box star. "At ang katotohanan ay, wala kaming anumang bagay na pareho, maliban sa hapagkainan na may isang bote ng alak, at lahat ng bagay ay magkakasama." Ang Practical Magic two ay naka-schedule para sa isang palabas sa teatro sa Setyembre labingwalo, dalawang libo at dalawampu't anim.